Mga ka-jetski, magandang gabi sa inyo mga viewers. Ito ang nangyari ngayon sa before after ko ngayon dito sa Panutsutan Beach Resort, no. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan ang nangyari, oh. Oh. Anong ganda ngayon? Anong ganda nang sinasabi ko sa inyo kanina, maaga pa. Oh. Mabuti na lang eh ano, sinigurado ko yung unit ng ang aking astronaut o jet ski ko, oh. Oh, ayan oh, ayan ang pisaya ngayon ng tubig, oh. Oh, ayan na, ayan na, ayan ang tubig, oh. Aabot na, aabot na. Oh. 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 Ang sa akin lang guys, eh kahit sampalin niya ito, hindi na madudurog yung jet ski. Hindi madudurog. Ang sa akin lang naman, eh, hindi na dapat gumalaw pa siya. Stable lang siya dyan. Kahit pa siya eh, lumaki o ano man ang tubig niya, ay basta't hindi na gumalaw sa pwesto yung aking jet ski. Ayan. Ayan ang tubig, oh. Nagngangalit. Ah. Ah. Diba? Ayan, oh. Ah. Uy. Maganda ata ito, ah. <laughs> Ganda, oh.
Uy, kuya. Ingat ka. May pako yan.
Eh, ayan. Bukas malalaman nyo kung ano itsura ng after before, ang before after ko. Ayan ang tubig, oh. Abot na. Ah. Ah. Mabuti na lang talaga guys ay nagsigurado ko. Ayan. Maraming salamat kay Lord. Ayan. At naging binigyan niya ako ng advantage na utak na pag-iisip. Ayan, oh. Ayan. Binigyan ko ng estaka yung aking jet ski. Eh, sampalin niya ito. Dito, dili ito madudurog guys. Ayan ang tubig, oh. Ayan ang pako. Walang problema. Hindi naman yung fiber kasi yan na kaya hindi nyo kayang basta-basta durugin katulad ng bangka na plywood lang. Ang sa akin lang naman guys, binigyan ko siya ng safety first. Ito, estaka, hindi siya gumalaw. Oh, nandiyan siya. Alright. Nakatali yan. Oh, ayan tubig, oh. Umabot na dito sa puwang estaka, oh. Mas lalo pa tumibay guys yung aking estaka kasi ano, naging full width yung pagkakabaon ng ano, malalim kasi yung baon niyan. Ayan.
Ayan, shout out sa mga viewers natin dyan. Hindi kasi natin pwede pabayaan to kasi ano, ito yung kasama natin sa buhay na pwedeng mag-angat sa atin pagkakakitaan natin, business ba. Ayan. Ayan. Kaya huwag niyong kalimutan mag-subscribe and like and share para sa ating mga susunod na video panggabi o araw man. Yan. Ayan. Kahit lumaki pa yung kanyang tubig, kahit sampal-sampalin niya ito, hindi ito madudurog. Hindi katulad ng bangka na pag sinampal ng ano, durog agad kasi plywood lang yan. Pero ito fiber to. Ang akin lang guys, eh, sinecure ko ang gamit para hindi na siya gumalaw o pumihit na para makasira pa tayo ng ibang bagay. Yan. Stable na yan dyan. Fix na. Saka natin siya tatanggalin pag okay ng panahon. Alright, and God bless and good night. Peace out.